Hello guys! Heto ako ngayon para sa ating 5th day no rice challenge. Meron ako ngayong squid. Yan, may tomato siya sa loob guys. Hot dogs. Nag-adobo din pala ako guys. Wala pong toyo yan, suka lang. Yung apple cider vinegar. Ito ngayon yung natin, rice, broccoli. Tapos, king crab. Wow! 3 eggs. At eto yung sausawan. Lemon with shrimp paste. Ayan. Kain na tayo. So, sarap po. Pasensya na nga po pala dun sa video kahapon. Wala siyang voice. Let's eat! Sabayan niyo ako. Gusto ko tong shrimp paste. Ang sarap. Sa mga kasabay kong nagda-diet ng low carbs, kamusta naman kayo? Ako okay lang. Hindi talaga ako nakakaramdam ng gutom. Sarap to, oh. Meron pala tayong dessert. Tadam! Sa chocolates guys, eto lang yung pwede ah. Dark chocolate. Kahit anong brand ng chocolate, basta dark. Okay din yung almonds. Sarap. Meron siyang ano. Yun, sarap oh. Lemon to, oh. Tsaka shrimp paste.
Rice. Broccoli rice. <laughs> Ang broccoli. Mamaya na po yung nagpapa-shoutout ko, ha. Dapat, actually, dapat kahapon siya eh. Kaya lang, walang sounds yung ano ko kahapon, video. Ang sarap nito, oh. Ang sarap talaga niya. Wow! Napaka-tender niya, guys. Sakto yung pagkakaluto. Sarap. Late na ako kumain ngayon kasi paggising ko, kumain ako ng ano, one egg. Tapos water. Tapos, nakaramdam ako ng gutom mga bandang 2 PM na. Ganun na po yung ginagawa ko sa mga nagtatanong sa akin. Pagising, one egg, water, tapos, kung may mga gagawin ka sa bahay, gawin mo muna. Pag nagutom ka, ito na yung pinaka-lunch ko. Saka breakfast. Sarap. Sarap nitong ano, sausawan ko, sarap po. Sarap. King crab. <laughs> Guys, sabayan niyo ako. Lagyan muna natin siya ng sauce. Guys, oh, sarap po. Guys, ang sarap. Wow. Wow. King crab, ang sarap. Sarap. Yung lemon. Ang sarap. Kung di pa ako magda-diet, di ko mabibili itong king crab na to. Siyempre, no rice tayo. Kailangan pagkain natin yung mabubusog talaga tayo. Sarap. Tingnan natin. Lemon. Wow. Sarap, guys. Lagyan natin ito, guys, oh. Sa loob pala nito, ano, lagyan ko ng tomato, at saka onion. Wow. Wow. Sarap. Sarap. Isa, isa, isa.
Oh. Pero ano, sa lahat ng to, ito yung gusto ko. Ang laki talaga niya guys, oh. Ang laki. Ang lalaki nila, oh. Hindi natin may gusto. Sarap. Bakit ba kailangan pa? Ay, sorry. I'm eating, I'm singing. <laughs> Wow. Ito ang gusto ko, guys. Dalawa. <laughs> Mas masarap pag may ganito eh. Actually, kahit wala siya. Ang lasa. Sarap. Uy, laki. Sarap.
Ang sarap. Ayun guys, ah. Ayun po yung pang fifth day natin. Kung wala po kayo maisip kainin ngayon para sa fifth day nyo, gayahin nyo na lang to. Safe to. Para sa low carbs diet. Cheers, guys. Cheers. Pag ano, pwede niyong gawing snacks. Pero ano, huwag niyong ubusin lahat. Para di ka lang, mabusog ka. Mabubusog ka pag ano, kinain mo to, kumain ka. Pwede kasi yung almond eh. Kaya ito yung binili ko. Black egg. <laughs> So, ayun po guys. Yun po yung pang fifth day natin. Shoutout nga po pala kay Marvin Soro. Ingat ka dyan sa Riyadh, pinsan. Guys, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe and click the button. Thank you for watching. Bye-bye!